Natatandaan nyo pa ba ang bus na Pantranco na dating namamayagpag sa larangan ng transportasyon sa Pilipinas? Nasubukan nyo na din bang sumakay sa bus ng Pantranco? Well, sa video na ito mga kadani, ating babalikan ang alaala ng Pantranco na dating masigla pero ngayon ay isang alaala na lang. At bago tayo magsimula, kung mahilig ka sa mga ganitong content ay pwedeng pakipindot naman yung subscribe button. Maraming salamat mga kadani. Noong taong 1917, dalawang Amerikano na sina Albert Louis Ammen at Max Blouse ang nagtayo ng isang kumpanya ng pampasaherong bus sa Dagupan, Pangasinan. Ito ang tinawag nilang Pangasinan Transportation Company o Pantranco. Pagkalipas ng ilang taon, ipinagbili ito sa isa pang Amerikano na si Frank Clark na kasama ang kanyang manugang na si Don Rafael Gonzales, ay bumili rin ng iba pang mga naluluging kumpanya ng bus. Sa paglipas ng panahon, naging isa ang Pantranco sa mga pangunahing transportasyon sa Luzon. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, lalo pang pinalawak ng Pantranco ang kanilang operasyon. Binili nila ang mga kumpanyang gaya ng La Mallorca Pambosco at Cagayan Valley Transportation Company, mga kumpanyang noon ay malapit ng magsara. Sa panahong ito, naging tanyag ang Pantranco sa maayos na serbisyo, disiplinado at may dignidad ng mga driver, at malilinis na bus. Ngunit hindi nagtagal, ang Pantranco ay nagsimulang mawala ng kita. Noong 1985, pinalitan ang pangalan nito at naging Pantranco North Expressway Incorporated sa ilalim ng bagong pamunuan. Noong January 1995, binili ni Rufino Limco, isang negosyante mula sa Pangasinan, ang prangkisa ng Pantranco. Ngunit kahit na may bagong may-ari, hindi pa rin nabuhay ang negosyo. Mula 1986 hanggang maagang bahagi ng dekada 90s, patuloy ang pagkalugi ng Pantranco North Expressway Incorporated. Noong 1993, isinailalim ito sa rehabilitation program, ngunit higit sa 1,500 na manggagawa ang nawalan ng trabaho. Bukod dito, hindi sila nabigyan ng tamang retirement at separation pay. Nagdemanda ang mga manggagawa sa National Labor Relations Commission at kinatawan sila ng Pantranco Employees Association at Pantranco Retrenched Employees Association. Sa bandang huli, nanalo sila sa Korte Suprema noong 2005 at ipinag-utos ang pagbabayad ng mahigit 722.7 million pesos. Ngunit huli na ang lahat, na ibenta, na foreclose o na-garnish na ang karamihan sa mga ari-arian ng kumpanya. Noong 2007, nagsumite ang Pantranco Employees Association Philippine Transport General Workers Association ng petisyon sa LTFRB para sa pagpapalawig ng bisa ng prangkisa ng 489 na unit. Tinanggihan ito noong 2009. Nag-file sila ng motion for extension, ngunit hindi ito pinansin hanggang 2012. Sa panahong iyon, nag-auction ng LTFRB kung saan ibinenta ng P at PANREA ang kanilang karapatan sa Victory Liner at apat pang kaalyadong kumpanya. 100 million pesos ang naging winning bid. Noong May 21, 2012, inaprubahan ng LTFRB ang petisyon para sa paglipat ng prangkisa sa Victory Liner at mga kaalyado nito. Ang usapin ay inakyat sa Department of Transportation and Communications.
Sa parehong taon, tuluyang namaalam ang Pantranco. Ang dating terminal nito sa Quezon Avenue, na minsang puno ng aktibidad, ay napalitan na ng Fisher Mall. Ang Pantranco ay minsang naging simbolo ng kaayusan, episyente at malinis na transportasyon. Hindi uso ang aksidente, disiplinado ang mga driver, at maayos ang pagtrata sa mga empleyado. Ngunit ngayon, tila isang alaala na lamang ito at napalitan na ng magulong trapiko ng mga provincial bus na siksikan sa Maynila, Pasay, at Quezon City. Ang kwento ng Pantranco ay hindi lang kwento ng isang kumpanya, ito ay salamin ng kasaysayan ng transportasyon sa Pilipinas. Isang paalala na sa bawat pag-angat ay may posibilidad din ng pagbagsak at sa bawat pagbagsak ay may aral na maiiwan. Noong panahon ng kasikatan ng Pantranco, ito ang pangunahing bus company na naghatid ng serbisyo mula Metro Manila patungo sa iba't ibang bahagi ng Northern at Central Luzon. Ang pangunahing terminal ng Pantranco ay matatagpuan sa Quezon Avenue corner Roosevelt Avenue, Barangay Santa Cruz, Quezon City. Dito nagsisimula at nagtatapos ang mga biyahe papuntang mga lalawigan. Mula sa terminal na ito, umaabot ang mga ruta ng Pantranco hanggang sa mga bayan at lungsod sa Pangasinan tulad ng Dagupan, San Carlos, Bayambang, Urdaneta, Tayug, Pozorrubio, at Alaminos. Sumasaklaw din ang kanilang serbisyo sa mga bahagi ng Nueva Ecija, Tarlac, Nueva Vizcaya, at Cagayan Valley, kabilang ang mga lungsod tulad ng Cabanatuan, San Antonio, Solano, Tuguegarao, at Santiago. Hindi lamang sa mga lalawigan ng Pangasinan at paligid nito, nakarating din ang Pantranco sa mga probinsya ng La Union at Baguio, kaya naging mahalagang bahagi ito ng transportasyon sa Northern Luzon. Bukod sa terminal sa Quezon Avenue, mayroon ding mga provincial terminals ang Pantranco sa Dagupan at sa iba pang mga pangunahing bayan kung saan sila regular na nagpapatakbo. Ang Five Star, ang sister company ng Victory Liner na pinamumunuan ng pamilyang Hernandez, ang nanguna sa pagbibigay ng makabagong serbisyo sa mga rutang dati ay pinamamahalaan ng Pantranco. Sa paglipat ng mga ruta, ipinakita ng Five Star ang kanilang dedikasyon sa kaligtasan, kaginhawaan, at pagiging maaasahan. Sa mga modernong bus na may komportableng upuan at maayos na pasilidad, unti-unting nakuha ng Five Star ang puso ng mga pasahero sa buong Luzon. Pero gayunpaman, buhay pa rin ang pangalan ng Pantranco sa alaala ng maraming Pilipino. Ito ay simbolo ng isang panahong puno ng mga kwento at karanasan sa paglalakbay. Bagamat napalitan na ng bagong henerasyon ng mga bus, hindi kailanman mawawala ang kontribusyon ng Pantranco sa kasaysayan ng transportasyon sa Pilipinas.